Namin ngayon, it's Filipino food.
Sabi ni Sis May Grace, maaga ako bukas.
Ayan o, ang sarap-sarap. May pritong talong, may daing, may pickled.
Ano, lagyan na lang ng sardinas kung
Oo. Asan ang bagoong?
Nandun dito sa loob.
Ito, paborito ko to. Ayan. Wow! Talaga lang. Buti na lang wala tayong mga bisitang ano, foreigner. <laughs> Ito ang aming kanin. Nako, konti yung kanin. Ito ang aming pagkain. Ah, wow! Talaga lang. Yehey. Bye-bye, ate.
Ate, di ba last week 9:15 ka umuwi?
Oo, pero Okay, let's eat. Pray ka na, Manang Gala.
Let's eat!
Pray ka na, Inay.
Lord, muli po kami nagpapasalamat sa gabing ito po, Panginoon. Salamat po sa salita niyo. Salamat din po sa biyaya na pinagkaloob niyo po, Panginoon. Salamat po sa naghandang mga kapatid ko, Panginoon.
Amen.
Kayo po yung magbasbas po sa kanila ng siksik liglig at umaapaw na pagpapala sa mga buhay nila, na maging pagpapala din po sa inyo po, Panginoon. Ganon din po itong aming pagsasalo-saluhan. Basbasan niyo din po, Panginoon, na maging maayos na kalusugan po namin sa araw-araw po namin trabaho. Ano, sa iyo po namin binabalik ang pinakamataas na papuri po sa langit.
Amen.